Ng Sir Corfin, ipanalangin po natin. <clears throat> Ayon po sa salita ng Panginoon ay minsan lang tayo nabubuhay at minsan mamamatay at babalik sa langit. Kaya itong pagkakataon na ito ay samantalahin po natin na mabigyan natin ng magandang pabaon si Sir Corfin. Ang ibig ko po sabihin dito kasi, si Sir Corfin po ay merong assurance of salvation kasi tumanggap siya sa Panginoon. Yun ang sinasabi sa John 1:12. Ang sino mang tumanggap sa Kanya ay pinagkakalooban ng karapatan maging anak ng Diyos. Ngayon po, magandang pabaon natin sa Kanya na lahat ng nandito, kagaya ni Sir Corfin, tanggapin din po natin ang ating Panginoon sa ating puso para meron tayong assurance salvation. Masaya na po sa Kanya yun kasi tapos na ang kanyang misyon. Okay na po ba yun? Sige po, tayo po'y manalangin. <clears throat> Banal naming Diyos, marami pong salamat sa buhay ng aming kapatid na si Sir Oscar Corfin. Siya po ay napakabuting kapatid para sa akin. Kapatid ko po siya sapagkat kagaya ko na iyong lingkod ay tumanggap din siya sa iyo bilang aming Panginoon at sariling tagapagligtas. At ngayon po, <clears throat> siya ay mamamalagi na sa iyong piling. At kami naman na maiiwanan kasama ng kanyang mga mahal sa buhay, kasama kami na share family niya, ay taos-pusong nagpapasalamat po sa iyo, Banal na Ama, sapagkat mula po noong makasama namin si Sir Oscar, talaga pong nakita namin ang kabutihan ng puso niya at talaga namang nakita namin ang misyon niya sa buhay na nagampanan niya. Marami siyang natulungan na nagkaroon ng bahay, marami siyang tulungan na nagkaroon ng trabaho. Kaya po yung buhay niya ay punong-puno ng misyon at yun po yung aming nakikitang napakagandang ehemplo ng isang kagaya ni Sir Oscar na bagamat may mataas na katungkulan, hindi niya tinitingnan yung kundi siya ay mababa, sapagkat yun po ang gusto mong mangyari sa aming lahat. Kagaya po ng aming Panginoong Jesus, bagamat siya ay Diyos, nanaog sa lupa, nagkatawang tao at nanirahan sa amin, kagaya ng isang mababang nilalang. Kaya po kami, buong puso nagpapakumbaba at humihingi po sa iyo ng tawad, aming banal na Ama. Ano man pong nagawa po namin kasalanan, maliit man ito malaki, humihingi po kami ng kapatawaran. Patawarin mo po kami sa lahat po ng aming nagawang kasalanan, sapagkat kung malinis po ang aming puso, mananahan po ang aming Panginoon dito. Kaya anuman pong kasalanan yon, kami po ay nananampalataya na pinatawad mo na kami. At ngayon po na malinis na po ang aming puso, inaanyayahan ka namin, Panginoong Jesus, na manahan dito. Mula ngayon, ikaw na aming Panginoon tagapagligtas. Pwede po bang sumunod kayo sa maikling panalangin? Panginoong Jesus, salamat sa buhay mo.
Na binigay mo para sa akin. Namatay ka sa krus para sa aking kasalanan. At ngayon tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas ng aking buhay. At nananampalataya ko na ang aking pangalan ay isinulat mo na sa aklat ng buhay at meron na akong assurance of salvation. Ito po yung aking panalangin sa pangalan ng Diyos Ama, ng Diyos Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Ako na lamang po ang mananalangin. Banal na Ama, maraming salamat sapagkat natupad ang salita mo, ang sabi mo, sino mang tumanggap sa iyo ay pinagkakalooban mong maging anak ng Diyos. Kaya bilang mga anak mo, kami po ay masaya na ang aming kapatid, si Brother Oscar, ay nasa iyong piling na, bagamat malungkot na siya mawawala na sa amin, pero ganun po talaga sapagkat kinukuha mo na siya at ayaw mo na siyang maghirap sapagkat sa langit wala nang gutom, walang pagod, walang puyat, lahat po doon ay masaya. Kaya masaya din po kami ng aming kapatid ay nandun sa iyong piling. Yun po ang aming pananampalataya. At ang kami po naman ng mga nandirito ay aaliwin ng mga kataga mo na hindi mo kami iiwanan, ipababayaan man. Aalis po ngayon ang aming kapatid, baon-baon ang aming pagmamahal, ang aming panalangin na siya po ay nasa iyong piling. Purihin ka, Banal na Ama, pagpalain mo po kaming lahat, ingatan mo po lahat ang aming mga mahal sa buhay, lalo na po yung mahal sa buhay ni Sir Corpin. Dalangin ko din po ang lahat ng mga kakailanganin, ang lahat ng mga kailangang ayusin, maaayos po ito sapagkat ikaw na ang sabi, anuman ang hilingin namin sa pangalan ng aming Panginoong Jesus ay pinagkaloob mo na. Yun po ang aming pananampalataya. Kaya po ihahatid namin si Sister Oscar at siya, kayo na po ang bahala po sa kanya. Salamat po, Ama, sa iyo po ang aming pinakamataas na papuri't pagsamba. Sa pangalan mo, aming Panginoong Jesus, kami pong lahat ay magsasabi ng Amen. Amen. Pwede pong palakpakan natin ang ating Diyos. Amen.